Ang Tinig ng Seniors, number ninety-seven, para sa lahat ng senior citizen.
Ay meron din po pakinabang sa mga benepisyong gagawin ng Ang Tinig ng Seniors Party List. Kung anuman ang batas na ating isa sa batas, meron din pakinabang maging ang hindi senior citizen. Ang party list po, ang Tinig ng Seniors Party List, ang pangunahing gampanin po niya ay gumawa ng batas. No? Kasi ang ating halalan sa Mayo dose, pipili po tayo ng mga posisyon na maglilingkod sa ating bansa. Yung tinatawag nating national, yung po yung mga senador at mga party list representative. Yung mga senador, pipili tayo ng dose, labing dalawa. Sa party list po, ilan ang ating pipiliin? Isa lang. Kaya napakahalaga na
Lagi niyong tandaan, ang tinig ng Seniors Party List ay forever nyo nang makakasama. Kung kaya, lagi niyong tandaan, number ninety-seven. Ang tinig ng Seniors, number ninety-seven.